Siyempre po, ito po ang pinag-uusapan ng buong bayan ngayon dahil sila po ay naging sentro ng isang reklamo sa programa ni Senator Raffy Tulfo, ang Raffy Tulfo in Action, at laman sila ng social media at ng mga pahayagan. Romel, ano nangyari? Pumunta na ng Japan si Yexel Sebastian at saka itong si Mikee Agustin.
So, ang masasabi ko lang dyan ay nakakaloka.
Alam mo, nagkakaroon ngayon ng mga opinyonan, ano, paglalaban ng opinyon sa social media mismo. Napapanood ko at nababasa ko ang mga komento ng mga kababayan natin na hindi man po direktang kasangkot dito sa pag-i-invest sa kumpanyang kinaaaniban nitong si Yexel at si Mikee, ay meron silang mga dahilan na ibinigay. Paano raw hindi makalilipad itong si Mikee at saka si Yexel? Eh, binulabog nila kagad ang buong mundo. Kumbaga, nagpunta sila agad sa RTIA, kaya ayan, nakapaghanda, di ba? Parang ganon. Sabi naman ng iba, may mga tao kasi na kapag hindi mo binulabog, hindi tinatablan. Kaya, ano eh, no, hindi mo malaman talaga. Pero, kung wala silang kasalanan, sabi nga ng mga kababayan natin, kung hindi sila guilty, ba't kailangan nilang umalis dito sa Pilipinas? Ba't di nila harapin yung mga tao na hiningan nila ng investment na milyon-milyon, daan-daan libo para maiayos ang problemang ito, di ba?
Correct, yan nga ang malaki na ano, at paano nakaalis? Ganon. At tinakasan lahat ng mga reklamo na naghahabol sa kanya. Dapat daw yun. Kinausap niya, hindi agad-agad lumarga. Isa lang iisipin natin.
Pero Romel, pwede silang umalis anytime. Wala namang kaso na isinasampa pa yung kanilang mga investors. Dapat nagsampa muna bago sila nag-ingay. Anong kwan ng ano diyan?
Habol.
'Di ba? Wala, wala talaga. Magkakaroon ka lang ng warrant of arrest kapag ka nagsampa na sa piskalya. Oh. Eh kaso wala eh. Inilabas nila kagad yung kanilang mga problema nang wala naman silang kaso na isinasampa. So walang hold ang ating ano, ang ating pamahalaan para sila pigilin, walang hold order.
Correct. Oo nga.
Magkakaroon lang ng hold order kung may kaso nang nakasampa at pwede silang harangin sa airport, ganon, ng immigration.
Oo nga, eh.
Alam mo, nanghihinayang ako kay Yexel Sebastian. Nasubaybayan ko eh, itong batang ito at alam mo naman, di ba, minsan isang panahon ako ay nangoleksyon din ng kanyang mga produkto, ang mga life size, di ba, na mga action figures. Mabait itong batang ito eh, na ewan ko ba't nagkaganito, Napaloob siya sa isang malakihan na masasabi nating scam talaga. Di ba?
Oo.
Napakalaking scam nito dahil kumuha kayo ng milyones, kumuha kayo ng daan-daan libo na pinaghirapan ng mga OFW natin. Kumuha kayo ng pera na pinaghirapan ng mga Pilipino, pagkatapos ngayon, wala naman pala at hindi matutupad yung mga porsyentong ipinangako nyo. Di ba? Nako, hindi tama.
Opo. Nakakaloka. Ang dami-daming pera sa picture, di ba, Nay?
Mm. Ay, yun ang nakakaano, nakakaloka.
Bulto.
Umupo pa sila, mataas pa sa kanila yung bulto-bultong pera, tapi-tapiton, na parang invitation yun eh, yung pang-imbita na, oh eto, yung mga sumanib na sa amin.
<chuckles> Mm.
Eto ang perang naiipon namin, kaya mababayaran namin kayo sa pinangako namin porsyento. Di ba? Parang ganon.